Isa sa pinakadakilang handog ng Diyos ang katahimikan ng budhi o konsensya at kapayapaan ng isipan. Kapag wasto, maayos at maalam ang ating budhi, napakalaking pagpapala nito sa atin, sapagkat bunga nito ay kalayaan mula sa kasalanan, pagdurusa, kalungkutan, kahihiyan o pagsumpa sa sarili. Ang budhi o konsensya ay ang panloob na tinig sa tao na gumagabay sa atin upang gumawa ng mabuti sa kahit ano pamang pagkakataon at umiwas sa masama sa anumang paraan. Ito rin ay ang kakayahang malaman kung ano ang tama o mali. Sa ating konsensya, nangungusap ang Diyos. Kaya naman, hindi maaaring pilitin ang sino man na gumawa ng bagay na labag sa kanyang konsensya, lalo't higit kung siya ay kumikilos ng naaayon sa pangkahalatang kabutihan. Mula po dito sa Saint John the Baptist Church, Pinaglabanan, San Juan City. Ako po si Father Angelo Paolo Asper ng Society of Saint Paul para sa Gabay Sambuhay. Ginugunita natin ngayon ang pagpapakasakit ni San Juan, ang tagapagbinyag at tagapaghanda sa landas ng Panginoong Hesus, ang anak ng Diyos. Napakahalaga ng gampanin ni Juan Bautista sa kasaysayan ng kaligtasan. Kaya naman dalawang pagdiriwang ang nakalaan sa kanyang gunita. Una, tuwing ikadalawamput apat ng Hunyo para sa kanyang pagsilang. At ikalawa, ngayon, tuwing ikadalawamput siyam ng Agosto bilang pagsasariwa sa kanyang kamatayan. Si Juan ay anak ni Zacarias at Elizabeth, na pinsan naman ng mahal na Birhen. Pinsan siya ni Jesus. Ang mga unang Kristiyano ay nagkaroon ng malalim na debosyon kay Juan Bautista. Sinasabi na nakalagak ang relic ng ulo ni Juan sa isang simbahan sa Roma, kung saan dinadalaw ito ng mga deboto. Minsan may kaguluhan sa kinalalagyan ng mga relic, kaya nalilito ang mga tao kung nasaan ba talaga o ilan ba talaga ang relic ng ulo ng propeta. Mababasa sa Ebanghelyo ang kamatayan ni Juan. Naging tau-tauhan ng Imperyo Romano si Herodes na naghari sa Israel. Gumawa siya ng kanyang sariling mundo at namuhay ayon sa kanyang kagustuhan. Hiniwalayan niya ang kanyang kabiyak, isang dayuhang prinsesa, para pakasalan si Herodias, ang asawa ng kanyang kapatid na si Felipe.
Bilang tumatayong konsensya ni Herodes, tinuligsa ni Juan ang maling relasyon sa pagitan ng hari at ni Herodias. Iginagalang naman at kinatatakutan ni Herodes si Juan bilang isang dakilang propeta at mabuti at banal na lingkod ng Diyos. Gustong-gustong makinig ni Herodes kay Juan at batid niya ang kasalanan at kamalian. Kaya naman may bahagi ng kanyang pagkatao na bukas sa Diyos. Kahit na balot siya ng takot at hungkag ng kapangyarihan, nakapapasok pa rin ang pagpapala ng Diyos. Susi na sana ito para magsisi at makipagkasundo siya sa Diyos. Subalit nagmatigas pa rin si Herodes sa mga bagay na mali, kahit alam niya kung ano ang tama. Hindi niya maiwaksi ang kasalanan at mas pinakinggan ang tinig ng kasamaan at kasawian. Para naman kay Herodias, isang balakid sa kanyang mga ambisyon si Juan, kaya't inasam niyang mawala ito sa kanyang landas. Dahil sa impluwensya niya, ipinadakip ng hari si Juan at ipinabilanggo. Bahagi ng paghiganti ni Herodias ang udyukan ng kanyang anak na babae na si Salome, na hingin sa hari ang ulo ni Juan. Kahit masama ang loob, napilitan si Herodes na papugutan ng ulo si Juan. Nalagay siya sa gipit na katayuan nang mangako siya kay Salome sa harap ng mga panauhin at hindi niya maaring talikuran ang kanyang sinabi rito. Tunay na makapangyarihan nga ang ating budhi o konsensya. Katulad ng nangyari kay Juan at Herodes, kaya tayong ibilanggo nito at magagawa rin nitong palayain tayo. Paano nahuhubog ang ating budhi o ang panloob na tinig ng Diyos? Unti-unting nahuhubog ang ating budhi sa pamamagitan ng mga tagadala ng pagtuturo sa ating paglaki sa pamilya, sa ating pagsasanay sa paaralan, sa katekesis sa parokya, at mabuting impluwensya ng mga kaibigan at mga kakilala sa lipunan. Unti-unting hinuhubog ang buthing Kristiyano sa pananampalataya at sa pamamagitan ng pansarili at pangsimbahang buhay panalangin. Sa pamamagitan ng pakikinig sa salita ng Diyos at sa mga turo ng simbahan. Sa pagiging matugunin sa pananahan ng Espiritu Santo at sa mapanuring pagninilay-nilay sa ating tunay na mga moral na pinili at mga karanasan sa pang-araw-araw na buhay.
Kapag nababagabag ang ating kalooban dahil sa mga pangaral ng simbahan o ng ating mga mabubuting kaibigan o kakilala, ibig sabihin, may baluktot na gawain, kamalian o kasamaan tayong nagawa at dapat ituwid. Nasasaktan man ang ating damdamin, ginagambala o ginigimbal man tayo ng ating konsensya, paraan ito ng Diyos upang iligtas tayo. Nawa huwag nating isara ang puso at isipan at sikapin makinig sa mga pangaral at pagpapayo dahil ito ang magiging pasimula ng ating pagbabagong buhay. Ako po, si Father Angelo Paulo Asper ng Society of Saint Paul. All for the Gospel.